Ay nako. Mga idol, oh, tinamaan natin to. Kaya lang di natin nabidyohan. Bigla kasing lumabas. Ano? Malaki-laki na po to. Ay, sumabit pa. Sumabit. Huwag ka na malaglag. Ay, maganda ang pagkasabit. Uy. Huwag kang sasabit. Yan. Uy. Muntik pang lawasan. Muntik pang di tamaan mga idol, oh. Yan. Jumbo. Jumbo mga idol. Biglang lumabas kaya di natin nabidyoan mga idol. Ano? Sasabit pa sana. Thank you po. Pauwi na tayo mga idol. Tingin-tingin na lang tayo rito. Baka meron pang magpakita. Ayan, pauwi na po tayo. Ito ang najackpatan natin. Najackpot tayo ngayon. Bukas, trabaho naman tayo mga idol. Ngayon, lubos-lubos na natin. Shout out pala sa dalawa kong engineer. Mabait kong engineer. Thank you, thank you sa inyo. Wala na mga idol. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ano to? Jackpot naman tayo. Jackpot naman tayo.